Pahayag ni Senator Bong Revilla, tulungan ang mga staff and crew na maaapektuhan ng suspensyon ng programang It's Showtime. Umapela si Senador Ramon Bong Revilla Junior sa Office of the President na tulungan ang mga staff at crew na maapektuhan ng suspension ng non-time variety show na It's Showtime. Ito'y matapos ibasura ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B ang motions for reconsideration na isinumite ng It's Showtime, kaugnay ng twelve airing days suspension na ipinataw sa non-time show. Without getting into the merits of the case, sana na-consider ng M T R C B ang kapakanan ng mga maliliit na staff at crew nung show na wala namang kinalaman at kasalanan dun sa nangyari. Pahayag ni Revilla sa isang statement, binigyang diin ni Senator Bong na hindi niya pinakikialaman kung anuman ang kahihinatnan ng kaso, ngunit nababahala siya sa kalagayan ng mga manggagawa na labis na maapektuhan, partikular ang mga magulang na may pinag-aaral na anak. Sila yung mga no work no pay na kung matutuloy ang suspension, ay dalawang linggong walang kikitain at kakainin, paliwanag pa niya. Naniniwala si Revilla na maghahain ang A B S C B N at G M A ng apela sa Office of the President sa pinapayagang fifteen-day period at tiwala itong pagkakaloob sila ng humanitarian consideration sa oras na ma-review ito. I think lessons have been learned. Kung nagkaroon man ng pagkakamali, ang kasalanan ni Juan ay hindi kasalanan ni Pedro. So, I hope we don't punish those working hard day in, day out, just to make out a living, pagtatapos ng senador. Nakarating naman agad sa It's Showtime family maging kay Vice Ganda ang statement na ito ng senador. Labis ang kanilang pasasalamat at sobra silang na-touch na may nakakaintindi sa kanilang kalagayan.